Makakausap niyo naman po si Mila Capardo at isa po siyang lesbian idol.
Okay.
Nirereklamo po niya yung kanyang nakarelasyong babae dahil sa kinupkup niya, inaruga niya, ginastusan niya nga ito, idol, pero iniwan lang din po siya. So, nais po sana niyang pagbayaran ito yung mga nagastos sa anak ng nakarelasyon niya.
Ma'am Mila, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Okay. Ano nangyari po sa inyo ni Ma'am Lovely?
Yung ano po, February po, umalis siya po. Kasi sabi niya magtatrabaho siya.
Okay.
Yun po, pagka June 17 po, may dumating yung nanay ni Lovely.
Okay.
Sabi po ng nanay ni Lovely, kunin daw yung PhilHealth ni Lovely. Kasi po nagkasakit.
Ano po ang kunin-kunin ng ano po, ma'am?
Kunin po daw yung PhilHealth ni Lovely.
Appeal Health.
PhilHealth po.
Bakit po? Para saan?
Kasi po daw, nagkasakit si Lovely doon.
Odette, baka pwedeng sabihan si Mama maghanap ng magandang pwesto. <laughs> Tumatawag ko lang. Maxima. Ito muna. Maxima. Ikaw ito.
Ganado yan kanina, sir. Muntik pa.
Ito yung teacher's pet. Hindi, Maxima, nandito siya. Hindi na.
Sir, yan ang nagtuturo ng step namin sa Idol in Action.
Ayun si Paul.
Ay!
Oh.
Sir Paul!
Oh. Oh.
<laughs>
Oh.
Oh, may lagot po. Sir Paul!
Oh, pati si Paul yung ano, producer. Sige. Oh. Oh, kasayo na. Oh, aba! Aba, okay. Oo nga, ano. Uy, pareho magaling to. Astig. Ayo. Ay, thank you, ha. Thank you. Yan, si Paul yung producer. Bayad yan ni Paul kanina kasi medyo nagka-problema-problema. Oh, sinalo niya. Kita mo, yan talagang tunay na leader.
Yes, Idol.
Naniniwala siya tinatawag na command responsibility. Dahil dyan, Paul, sumasaludo ako sa iyo, lalo mo akong pinahanga. Mamila,
Hello po, sir.
so sabi po ng mother ni Lovely, hiramin po yung inyong PhilHealth.
Opo, kukunin daw po yung PhilHealth ni Lovely kasi po nagkasakit doon. Then, opo, then sinabi niya agad na hiramin daw yung bata.
Ah, kunin yung PhilHealth ni Lovely.
Ibalik na daw sa 20, tatawag na daw sila. Nakantay ako ng tawag, hindi naman sila tumawag hanggang ngayon.
Okay, pero bago mangyari niyan, ma'am, matagal nyo ng karelasyon itong si Lovely.
Opo, noong 2017 na po.
2017 po, hanggang ngayon.
Hanggang ngayon po.
Tapos, sa 3 years na yan, kayo po ang sumusuporta dito kay Lovely at sa kanyang anak.
Opo, opo, kinupkop ko po sila. Ako po yung nagpalaki sa bata niya.
Exactly. Ngayon, ang ginawa nitong mother ni Lovely, minodos po kayo para makatakas si Lovely at makatakas na po itong anak niya.
Opo. Ganun na po, sir.
Lovely.
Yes po.
Sa kabilang linya, si Ma'am Mila. Kilala niyo po siya.
Yes po.
Yung dati niyong karelasyon for 3 years.
Yes po.
Ma'am, bakit naman gano'n? Minodos niyo raw siya?
Hindi po yan totoo. Ganito po kasi yan, sir eh. Sinasabi niya po sa akin na po ako pag nag-away po kami, yan po ang sinasabi niya. Tapos po, dinadamay pa po yung anak ko. Pag may nawawalang gamit niya, sinasabi niya na simulan dumating kami sa buhay niya, nabubuisit na daw po siya. Kaya po, ganun, gumawa po ako ng paraan para makaiwas na lang po sa ganyan para hindi na po niya ako sinusumbatan palagi.
Ah, okay. Ma'am Mila, eh, sumbatera ho pala kayo sa bahay tinutulong nyo.
Po.
Dapat sa isang relationship mo, ang pinasok nyo tulad niyan, meron siyang anak. Hindi dapat ginagamit yung panumbat, lalo pa yung bata na inosente naman sa away ninyo.
Hindi po yung totoo po, sir eh.
Ma'am, kapag nag-away kayo, binabanggit mo rin yung bata, pag may nawawala, yung bata ang pinagbibintangan nyo.
Hindi po yung totoo, sir. Pag nag-away po kami, hindi naman po kasali yung bata eh.
Now, ano gusto niyo po mangyari, ma'am?
Gusto ko po, napabayaran po yung gastos ko sa bata, yung pagpapalaki ko po.
Babayaran yung pagpapalaki mo sa bata.
Opo.
I don't think so. Why? Tanungin mo ako, ma'am, kung bakit.
Eh kasi po eh, ginawa ko yung...
Ma'am, pakitanong, ma'am, tanungin mo muna ako kung bakit para sabihin ko sa yung sagot kung bakit hindi ako papayag. Sherry, tanungin mo na lang kung bakit.
Bakit, Idol? Bakit po?
Kung ang sitwasyon ay, Ma'am Mila, kayo po ang nag-alaga sa baby, okay? Kayo lang mag-isa ang nag-alaga sa baby. Pinalaki niyo yung baby for 5 years and then all of a sudden, lumutang itong nanay ng bata para kunin itong bata sa iyo, dapat nga talaga magbayad doon sa mga gatas, lampin, dahil ginawa kang babysitter eh. Pero dahil itong si Lovely ay karelasyon mo, package yun. Siyempre, pag karelasyon mo itong si Lovely na alam mo naman may anak, tinanggap mo sa buhay mo na meron siyang anak, natural, pati yung anak niya, alagaan mo. Now, nung iniwan ka ni Lovely, sisingilin mo yung mga kinain, yung mga gatas, yung mga damit ng baby, shame on you. Sorry ma'am, I'm not gonna help you. Kung sisingilin mo sana si Lovely doon sa nabigay mong alahas sa kanya, ha? Pwede pa siguro, nabili mo sa kanyang damit, pwede pa. Pero yung sa gatas ng bata, yung mga naibigay mo para sa bata, no. Of course not.
Siyempre po, ako yung naghirap eh.
Doesn't matter. Nakipagrelasyon ka kay Lovely na alam mo naman na may anak, kasama po yun na dapat suporta mo rin ang anak niya. Dahil kapag hindi mo suporta yung anak niya, hindi ka niya magugustuhan. Ganun naman talaga ang nanay. Mother instinct po yan. You have to love my child for me to love you as well. Ganun po yan. Kahit na sinong nanay, balang araw maging nanay ka rin siguro, kahit na lesbian po kayo, ma'am. Ganun po talaga. Mamahalin kita kung mamahalin mo rin anak ko. Mahalin mo yung anak ko para mahalin kita. Ganun yan.
Eh kasi po, sir, sila po yung sa akin na ano daw yung ibigay sa akin. Kasi yung nanay ng bata naglayas po eh.
Ma'am, It doesn't matter. Still, ma'am, kung ano po yung galit nyo kay Lovely. Sana kung sinabi mo, gusto kong bawiin yung mga binigay kong damit kay Lovely, binigay kong Cutex, binigay kong labakara, headband, earrings. Okay, let's see what we can do. Pero gusto kong bawiin yung mga pinagatas dyan sa baby, yung dinamit ko sa baby, sapatos ng baby, pinagamot ko na magkasakit sa baby. No! Bakit idadamay yung bata na walang kinalaman sa problema niyong dalawang matatanda? No, ma'am, I'm sorry. Mag-away kayong dalawa ni Lovely hanggang abot langit yung away niyo. Kahit sa impyerno kayo makarating, please lang, parang awa niyo po, Ma'am Mila, huwag niyo po idamay yung bata. Okay, madam?
Yung kanak lang, yung sa akin lang po, sir, eh, dapat nagpaalam sila ng maayos na kinuha yung bata para naman malaman ko po kung ano yung dahilan.
Natural kukunin yung bata, ma'am, kasi kung hindi niya kukunin, gagawin mo hostage yung bata.
Opo, wala pa akong karapatan noon.
Hindi, ma'am, kasi no, knowing you, ma'am, eh, yun yung pagkatao niyo eh.
Pero,
Di ba? Kaya siguro gumawa ng paraan sila na para makuha yung bata dahil kapag hindi, hindi mo ibibigay yung bata unless magbabayad. Ayan na, lumabas na yung pagkaugali mo, ma'am eh. Ma'am, singilin mo si Lovely kung gusto mo. Hindi ako imik. Gusto mo singilin si Lovely doon sa mga nabigay mong damit sa kanya? O, halimbawa, ilang sakong bigas ba ang nakonsumo ni Lovely sa 3 years yung pagsasama? O, ikaw, <laughs> Sherry, ilang sakong bigas man nakain mo sa isang buwan? <laughs> Tanong si Sherry.
Ilang rice cooker.
O, ilan na bang nakain mo bigas? Ilan ang ulam na ba? Sherry, ikaw, sa palagay mo. <laughs> Tingnan natin, Sherry, ilang sakong bigas ba?
Hindi sir, nung quarantine ilang ano yun. <laughs>
<laughs> Oh. Yun, dapat singilin mo. Huwag yung sa baby, Ma'am Mila. Mali yung pasok mo, Mama. Sorry, hindi kita tutulungan. Okay?
sir,
Ma'am.
ay ano lang po ako. Ano po kasi po, sir, oh, sila po yung lumapit sa akin eh. Simula pa noon, sila yung lumapit sa akin. Hindi ko naman sila kinukumbinsi.
Ma'am, sino nagditikta? Sino yung nagditikta sa inyo, ma'am?
Sila po, kapatid ko po, yung nakatulong niya na nagkasakit yung anak.
Ma'am, maaaring ang scammer itong si Lovely. Okay? Para naman, yung side mo naman, pag-uusapan natin, ha? Maaaring itong si Lovely scammer.
Opo.
Right? Okay. Pero, gayon pa man, huwag mong singilin yung sa bata. Singilin mo si Lovely. Now, ito, magsingilan kayong dalawa. Okay? Pagbigyan kita, para naman wala ka masabi. Pero please, ma'am, parang awa mo na, huwag natin idamay itong 5 years old, okay? Now, Lovely,
Opo.
Yes po.
baka naman in-scam mo itong si ma'am, baka ganun ang ugali mo, you go from one lesbian to another, kasi tamad ka magtrabaho para masuportahan ikaw at ang baby mo.
Hindi po yan totoo, sir. Pumunta po siya dito para kunin po kami ng anak ko. Nag-interest po siya sa akin.
Ma'am, una, umpisa natin. Paano mo siya nakilala?
Nakilala ko po siya dahil sa kaibigan ko. Binigay po ng kaibigan ko ang number niya. Tapos niligawan niya po ako. Sinagot ko rin po.
Okay. Gaano ka siya katagal nagligaw sa'yo?
Matagal na po yun. Pero nagka-live-in po kami noong 2017 po.
Hindi, ang ibig sabihin, ma'am, gaano kanya katagal niligawan?
Yung
Isang araw, isang linggo, dalawang linggo?
isang araw lang po.
Okay, ang bilis naman. Niligawan ka niya sa loob ng isang araw. After that, sinagot mo na.
Yes po.
Sorry, ma'am, parang easy to get cut.
<laughs> Hindi ba sabi? O sige, sinagot mo siya. Nung sinagot mo siya, ano pong sumunod na nangyari? Niyaya ka niya na, halika, mag-live-in na tayo, Lovely, ganun ba?
Hindi pa po kasi nag-ano po kami, nagputol po yung relasyon namin nun eh. Naghiwalay po kami, hiniwalayan ko po siya kasi nag-aral po ako ng high school.
Okay. So ma'am, nung niligawan ka niya at isang araw lang na sinagot mo siya, may baby ka na noon.
Wala pa po, dalaga pa po ako.
Ah, dalaga ka pa noon. Okay. So pagkatapos, ilang araw kayo nagsama o linggo o buwan nung una kayo magkakilala na nag-live-in kayo nung first time? Gaano katagal?
Hindi pa po kami nag-live-in nung naging kami po.
Ah, naging kayo lang pero hindi kayo nag-live-in.
Opo.
And then nagkahiwalay kayo.
Opo, nagkahiwalay po kami.
Ba't kayo nagkahiwalay? Kasi nag-aaral ka.
Opo, nag-aral ako ng high school.
Okay. Alright, good. Now, kailan kayo nagkabalikan?
Noong 2017 po, tumawag po siya sa magulang ko.
Ano sabi niya?
Kasi binalak po ng magulang ko na ipaampon ang bata. Tapos bigla po siya nagsabi na wag na lang po, tika, ako na lang po, sasagipin ko na lang po si Lovely at ang anak niya.
Siya nag-volunteer.
Opo, opo, siya po ang pumunta dito sa amin.
Pinuntahan ka dyan.
Opo.
Okay, ma'am, huwag ka na umiyak. Sige, tutulungan kita, ma'am. Lalo na kung pagdating sa bata. So, pagdating dyan, nag-usap kayo ni Ma'am Mila.
Opo, opo, nag-usap po kami. Sinabi niya po kung sasama ako o hindi. Sabi niya gano'n. Tapos pinangakuhan niya po ang pamilya ko na siya na bahala sa amin mag-ina.
Okay. Ano naman po naging tugon niyo at ng inyong mga magulang?
Eh, sabi ng mga magulang ko kasi, sabi niya, tutulungan niya kami. Tapos ang anak ko, pag ano, bigyan niya ng mabuting aral daw. Kaya po pumayag din ang pamilya ko. Tsaka pumayag na rin po ako.
Saan kanya pinuntahan, ma'am? Anong lugar? Anong probinsya?
Sa Cateel po, sa lugar po nila.
Alam ko yan ah. Matigam ka magminanay.
Hindi po.
Ah, si Mila kasi kanina kanak. Sabi niya, ako yun. Hindi, pero saan kanya sinundo?
Dito po sa Surigao del Sur, sa Hinatuan po.
Ah, okay. So from Cateel, Davao Oriental, pumunta siya dyan sa Surigao para sunduin ka na.
Opo, opo.
And then, dinala ka niya sa Cateel.
Opo, doon niya po ako inuwi sa kanila.
Alright. Yun na yung nagsama kayo for 3 years.
Opo.
At siya na nga po yung nag-alaga sa iyo, kasama sa Dilium, pati sa bata. Ilan taon ka na ba, Lovely, ngayon?
22 na po ako ngayon.
Now, pakipaliwanag sa amin ano nangyari sa relationship niyo yung sa loob ng 3 years na yon.
Nung una po kasi pag nag-aaway kami, sinasabihan niya po ako ng po daw po ako. Tapos sabi ko kapag inulit mo pa yan, pakasuhan na po kita. Sabi ko ganon. Kapag nag-aaway na po kami, minsan sinasabi niya pa rin po yun na po daw ako. Kulang na daw pahiraman ko yung pagkatao ko sa ibang tao daw. Tapos yung anak ko po, pinalo niya po ng belt, yung baby. 3 years old pa lang po yung baby ko noon. Pinalo niya po ng belt. May ano po sa likod ng bata, yung Ano yung...
Latay?
Unang pa yung lagom niya?
Okay, yung latay nga po, yung bakat, nagbakat sa belt.
May pasa po yung baby ko sa likod.
2 years old pa lamang po ito, yung anak nyo.
Opo. Opo.
Okay.
Tapos dinibdib ko lang po yun, hindi po ako umimik. Tapos pagka nag-away na po kami, sinabihan niya na po din ako na mula daw nang dumating kami sa buhay niya, nabubuisit na daw siya, lahat daw ng gamit niya nawawala.
Bakit niya pinalo po yung bata ng belt, ma'am?
Kasi hindi po natutulog yung anak ko, hindi po natulog, pinalo niya ng belt.
Okay. Tiniis mo yun, ma'am. Tiniis mo lang.
Opo, tiniis ko lang po hanggat hindi ko na po talaga ma-adjust yung ugali niya kasi lagi niya na po ako kinikwita ng kinakain ko eh. Trabaho naman po sana ako.
Magtatrabaho na po sana kayo, ma'am. Ayaw niya?
Opo, lagi pong sinasabi niya ba't daw ako magtatrabaho, hindi naman po daw ako nagugutom.
Dahil wala kang trabaho, natural, pati yung baby ninyo, siya nagsusuporta.
Oo po, pero tinutulungan ko din naman siya sa pagsasaka, sir.
Farmer po si Ma'am Mila.
Opo, tinutulungan ko po sila lahat ng trabaho niya, tinatrabaho ko rin po. Tapos pagdating sa bahay namin na tinitirahan, hindi din po ako nagpapabaya.
Okay, tumutulong ka sa gawaing bahay. So, ginagampanan niyo po yung inyo pong responsibilidad din bilang partner.
Opo, opo.
Okay, okay, maganda yon. So, saan punto, ma'am, na sinabi niyo sarili niyo, tama na, ayoko na, sobra na?
Nung ano lang po, nung lagi silang nag-aaway ng papa niya kasi ang gusto ng papa niya po magtrabaho ako. Kasi sabi ng papa niya, lagi lang daw kami nakahiga sa bahay. Kaya po naisipan ko magtrabaho dito sa amin, pero nagpapadala din naman po ako sa anak ko para suportahan.
So umalis ka, iniwan mo muna yung baby.
Oo po, nakasulong po naabutan ng lockdown eh.
Naabutan ng lockdown, so umalis ka.
Opo.
At nagpapadala ka ng pera para sa baby mo.
Opo po, nagpapadala po ako kaso nung nag-lockdown na po, bawal na po magtrabaho. Hindi po muna ako nagtrabaho.
Natural, wala kami papadala. Kaya doon na yung gumawa ng paraan yung mami mo na para makuha yung baby.
Opo, kasi lagi silang tumatawag dito, sir, na sabi nila kunin na daw namin yung anak ko kasi naano na daw yung trabaho niya, nadidisturbo na daw.
O, so gumawa kayo ng paraan na makuha yung baby. Paano po nakuha yung baby ulit?
Gumawa na lang din po ako ng paraan na sabi ko makunin mo na lang yung PhilHealth ko doon para makuha mo si baby kasi laging tumatawag si Mila dito para kunin yung anak ko. Ganun po yun, sir.
So si mama mo pumunta ng Katiil
Opo.
para kunin si baby, para paggamot kunyari.
Opo.
Okay. Ma'am Mila, ayan po ma'am, eh, maliwanag pa sa sikat ng araw, kayo po talaga may problema, madam.
Po. Hindi po yun, sir. Totoo kung Papakinggan niyo po ako, sir. Magpapaliwanag po ako, sir. Kahit Bisaya po, sir. Kung gusto po lang, papakinggan niyo ako eh.
Ma'am, totoo ba ma'am, ikaw ang nagsundo sa kanya from Cateel, bumiyahe ka papuntang Surigao?
Opo, sir, kasi tinawagan po ako ng nanay niya po.
Okay, tinatawag ka na nanay na pwede ka naman tumanggi kung gustuhin mo. Di po ba?
Kasi po eh, sabi niya, sabi ng nanay nila, bre, bukas na bukas, no? Kasi yung nanay ng bata, nagpayat yung bata ibibigay ko sa'yo, ipaampon ko sa'yo. Sabi ko po, sa nanay ni Lovely na, doon na muna lang po sa PWD. Sabi niya po, hindi gusto ko na doon sa'yo para makita ko pa yung bata.
Okay, ma'am, ganito na lang. Granting kalahati ng mga sinasabi mo ay katotohanan. Pero ma'am, still, hindi pa rin ako papayag na yung pong mga nagawa mo para sa bata, yung mga naibigay mong gatas, pagkain ng bata, nadamitan mo yung bata, sisingilin mo yung bata. Gusto mo singilin mo si Lovely, huwag yung bata.
Hindi po, hindi po, hindi po.
Yun lang. Hindi, kasi sabi mo, babayaran mo yung pag-alaga mo sa bata. Eh, nagpapadala pala siya ng pera nung habang nasa Surigao siya.
Hindi po, sir. Hindi po. Isang visit lang po yun eh. Yung nagkasakit yung bata, hindi nga sila nagakot kahit isang ito.
Ganito po ma'am, singilin mo po si Lovely, magsingilan kayo tungkol doon sa mga nagastos mo kay Lovely, hindi ako makikialam, huwag mong singilin yung pong sa bata. Yun talagang point ko from the start.
Hindi. Opo, sir. Hindi po, sir. Hindi ko sinisingil yung bata, sir, kasi walang alam po yung bata dito eh. Walang alam yung bata. Siya po yung inaano ko po dahil sinabi naman yung kalukuhan eh. Naluloko siya eh.
Lovely, mag-usap kayo ni Mila kasi manluloko ka raw.
Yes po.
Sige.
Hello, Mila.
Hello. Oh, hello, Nable. Oh, love. Pakinggan mo na ako, ah. Ganito yung sabi ng mama mo dumating. Mukha ng PhilHealth. Sabi, nagkasakit ka. Yun dapat sabi niya.
Sos, ayo. Wag na ganyan, Mila.
Oo. Hindi ka na uuwi kasi ka na.
Direktahan na tayo. Sinisingil mo ako, sinisingil mo ako, di ba?
Dapat sinungaling na nagkasakit ka, di ba? Hindi naman totoo yun. Parang asawa ka na eh. Dapat sinabi, hindi kita sisikan kung mag-aasawa ka.
Sus!
Yung importante lang, sabihin ko yung totoo para malaman ko na para hindi ako maging tanga na maghintay sa'yo.
Sus! Sus nga, bakit mo naman ako sisingilin?
Di ba?
Eh, inaalagaan din naman kita. Lahat ng trabaho mo, tinutulungan ka.
Okay na, mas lalong inaalagaan kita, mas lalong inaalagaan kita, di ba?
Sa pagkain, inaalagaan ka, di ba?
Yung sabi mo na trabaho, tinutulungan mo ako, di ba sabi ko sa'yo, huwag ka nang sumot, tumayo ko naman yung trabaho.
Wag na, wag na. Wag mo akong sisingilin kasi kung gusto mo kong singilin, singilin lang kita sa 3 taon kong pag-aaruga sa inyo.
Ikaw po yung nagsabi, tutulong ka dahil nagkakit. Ay, sir, yung trabaho. Di ba? Hindi kita pinapatulong.
Sa lahat ng trabaho ko, gusto mo magsisingilin din, di ba?
Kung sumasama ka, pero tungkol sa trabaho, sinabi ko na, doon ko muna sa bahay kasi mainit yung bata.
Babae lang gayud ang kayo mo. Babae lang gayud. Hamatong pa na paniguro mo, Mila.
Sinungaling ka talaga, kahit kailan, noon pa, Yung pa nung dalaga ka pa, nagpapinga sa buhay ko na 16 years old ka pala, tinutulungan kita.
Ikaw Grabe ka maniguro.
Tapos yun yung anuhin mo sa akin ngayon, manluloko ka talaga. Dapat sabi mo yung lahat, may karma pa rin.
Ah, ako manloloko, ako manloloko. Tumahimik ka dyan. Kapal ang mukha mo.
Bakit?
Naniniguro ka lang.
Bakit kung hindi ka nanloko? Bakit kung hindi ka nanloko, sabihin mo yung totoo eh.
Eh ano naman ngayon kung kinuha ko ang anak ko, akin naman
Mali ka naman.
Okay.
ah.
Mila and Lovely, ayokong dumating yung time na lahat na lang na magkasintahan, magkarelasyon, na nagkakaproblema at yung isa sa kanila, feel niya na agrabyado siya sa relationship, tatakbo sa amin para singilin yung mga naibigay na pagkain, damit, etc., etc. I don't want that to happen. Maliban na lang kung gold digger talaga, humingi ng humingi ng negosyo, humingi ng kotse, motor, yung pala eh meron palang asawa, meron ibang karelasyon, that's a different story. Pero dahil nakipagrelasyon ka sa isang tao, ginastusan mo siya, pinakain mo siya, pinagatas mo yung anak niya, sisingilin mo yon, no F way, magbabalik po ang Wanted sa Radyo.